Kaya mga kadiskarte, kakalabas lang namin ng planta na dinilibera namin. Andito po kami ngayon sa Santa Rosa Tagaytay Road. Binabaybay po namin ang Santa Rosa Tagaytay Road. Ipakita ko po sa inyo yung pasukan sa papuntang CALAX. Papasok sa CALAX galing Santa Rosa kung pa-Cavite ka. Yan po, di ba? Shout out. Antabayanan nyo lang po mga kadiskarte.
Yan, Tesenderos. Tesenderos.
Dadala tayo dyan. Ito po, paakyat po ng Tagaytay ito. Yan po ang Toyota. Toyota. Antok. Aga pa po, pauwi na kami. Kasi maaga kami nag-deliver kanina.
Oras ka ng Indom, pre.
Alas 3:50 yata yun. 3:40 ngayon.
Yun ang Bel Air.
Bel Air pala yung Bel Air.
Pala ang Bel Air.
Tuloy na sa inyo yung asawa ko naman.
Pakanan na ba tayo dyan?
Ah, kabila po. Ano pala yan eh. Top notch pa lang yan. Sa top notch pa lang yan.
Top na.
Ay, yung green, ano.
Ah, dyan tayo lumabas.
Ah, ito po.
Ayun o.
Greenfield City.
All truck. Bus, right line.
Oh, right lane.
Oo, sa kanan ka. Ay, may bayad. May bayad siguro.
Oh.
May bayad yon.
Wala nakalagay na no truck allowed.
Oo. Right lane ka lang.
Right lane lang. Sa right lane ka lang.
Kasi sisingilin ka doon.
Baka bayad dyan.
Baka may passway doon.
Ginagawa pala yung daanan dito. Baka mga pinapasok kasi pinalaki ng daanan eh.
Putang ini ka pa. Papuntang CALAX.
Ayan po. Pakanan na po tayo dyan. Ito, makikita niya. Shopwise. Yan dyan sa kaliwa na yan.
Kung sino may nagsasabing good luck, good luck na rin sa'yo.
<laughs> Ito po ang papasok ng CALAX.
Good luck na rin sa inyo, mga kapatid.
Parang malungkot yung DJ.
May sira ang bad record niya. <laughs> Ayan po, si Alon nagda-drive. Ayan po, ito po yung pakanan.
CALAX, mga kadiskarte.
CALAX.
Dito kayo dadaan.
Pag galing kayong Santa Rosa, pupunta kayong Cavite. Ito po yung lusutan. Doon medyo nakakalito po doon pag yung may, sa may entry na ng ano, CALAX.
Nanay, oh, nanay. Sarap ng pagkain.
Gutom na.
Nagutom na tayo mga kadiskarte. Tanga, oh, tinan mo. Ato.
Ayan na po.
Ginawa, parang talutan.
Grabe, no? Partial-partial lang.
Installment.
Installment yung ginawang
Nandiyan na police yata.
Ayan po, ayan. Laguna Technopark Gate 1.
Dito tayo kakaliwa.
Oh, yan. Sa tapat po niyan, sa tapat po niyan.
Nandiyan na police yata yung pondo yun.
Kakaliwa po tayo dyan.
Opposite side tayo mga kadiskarte.
Ayan.
Kakaliwa tayo.
Ayan, dyan po.
Mga kadiskarte. Up.
Yun.
Diyan lang sa tulay.
Tapos, ayan po. CALAX na po yan.
Ayan. Umuuntol-untol.
Ayan, tignan nyo po yan ha. May mga sangandaan po yan eh.
Daanan ah.
Hindi po kayo dyan papasok sa una na yan.
Diskarte, kaliwa, kaliwa.
Hindi po yan.
Kaliwa.
Tatawid po kayo ng ano.
Dito.
Dito.
Hindi, parang narangan, no?
Hindi.
Hindi yan.
Pakiramdam mo lang yun. Mano ka, signal ka para alam niya.
Oo. Ayan po, tatawid kayo sa iba ilalim ng flyover na yan.
Hindi pwedeng harangan yan, Sige.
Yun, tapos kakaliwa po dyan.
Mo.
Saan kayo papunta yan, no?
Yan po, yan.
Ayun, no?
Yan po ang pa Cavite. CALAX, Cavite. Ayan.
Oh, mga diskarte.
Diba?
Entry na kami sa
CALAX na po. Ayan, galing ni Alon. Talaga naman. Karate.
<laughs>
Ano ba yun? Ano ba yun?
Number 3 na, madiskarte. Bagsak.
Ayan, yun.
Ay,
Ano yun? Yung road bump yun. Sa daanan yun.
Pantanggal nga ng tok yun eh.
Ayun. Natanggal ba yung antok mo?
Anong purpose nun? Hindi mo alam anong purpose nun?
Oo.
Ang pagising yun.
Yun. Nagising ka.
Galing talaga.
Galing. Ito po, nasa CALAX na po kami. Yan, dire-diretso na po yan hanggang Aguinaldo Highway, Silang.
Ano ako bakit ginawa yung Gate na yun?
Exit.
Para saan yun?
Yan. Shout out.
Shout out! Diskarte!
Ayun. <laughs> Ayan, no?
Hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Ayan po. Oh. Ayan po ang CALAX. Ayan, hanggang sa muli mga kadiskarte. Shout out.
Hasta la vista.
Baby. Aguinaldo Highway.
Baka diretsuhan to ng ano, Batangas.
Silang exit.
Indang, no?
Sa kasalukuyan po, ito ang huling exit, pinakadulo. Pero nagagawa pa po sila ng bago doon, no? Ewan natin kung saan ang labas nun. Pero dito lang muna po tayo sa ano, sa Aguinaldo Highway silang exit. <clears throat> Ayan po. Paglabas po niya, Aguinaldo Highway na silang. Shout out. Let's all ride safe.
Ito mo, ano, yung RFID, RFID, may ilaw.
And let's keep on trucking.
Keep on trucking.
Wala na po laman ng RFID namin.
<laughs>
Hinarang po kami.
Wala na, 600 na lang.
600,000. Isang araw lang, 2 million eh. <laughs>
Wala akong gumagamit eh.
Ayan po, pa-exit na kami ng
Marina.
aba, ng ano, may nakapasok ng 125.
Aguinaldo. Aguinaldo. Bye.
Oh, sorry ka na lang. Ayan yun na yun, sir. Nakalabas na naman eh. <laughs> Nakapasok si ate. 125. Ayun nga, nakausap ni sir daw sa likod.
1,225cc. Madali si Gago.
Ayan po, ang Aguinaldo. Yun po, pa Dasma. Ito po, patagaytay dito.
Yeah.
Pasok na eh. Shout out.